So, ayun mga kaskupi. Tayo ngayon sa ano, sa Calbayog, naligo tayo ngayon dito sa ano, sa beach. So, ayun, kasama ko yung mga ano, asawa ko, yung kapatid niya, tapos yung sa Heidi
Mama, sangkay ko ini.
sa galing Cebu.
Kan
So ngayon naghahaling tayo dahil magsusugba ng ano, ng tulingan.
ikaw na lang mo na lang ini.
So ayun, haling muna. So, ang dami naliligo mga kaskupi, oh. Mga kabataan dahil ano, katapos lang ng ano, graduation. Ayan oh.
Hello! Kamusta?
<laughs> Naligo na si Kitkit. Ha. Sige, inay ha. Ayan o mga kaskupi. May baga na. So ito yung isusugba natin, oh. Tatlong tulingan. Ito na mga kaskupi, oh. Sugba na natin. Tatlong tulingan. Ayan o, si Kitkit. Tuwang-tuwa, oh. Meron siyang kaibigan dalawa. Halos mga kabataan yung ano, naliligo ngayon. Dahil katatapos lang ng ano, graduation. Kaya na si Kitkit. So dito, oh. So ayun. Luto na yung dalawa. Ayun, yung isa naman. Oh. Tatlong piraso. So ano na sila mga kaskupi, oh. Oh, maya pa ako maligo. So ayun mga kaskupi, ah, tapos na tayong ano, na sugba. So ito pala yung sinugba natin, oh.
So, ayun, pahinga muna tayo dahil ano, mainit pa yung ano kamay ko sa ano, sa baga. So, yun o, ito yung dala namin. So, yun sila, nandun na, oh. Ligo na. So, maya maya ligo na tayo. So, ayun mga kaskupi, kain muna kami ngayon ng ano. Dito yung taga Cebu, nagbakasyon. <laughs> Yan o, kain muna kami. Kain muna. So, ayun mga kaskupi, tapos na kami kumain, tapos na ako nagsugba. So, maliligo na kami. Ayun o. Tara, ligo na.
Tara! Tara!
So, ligo na kami.
Dito tayo!
Ha?
Dito.
Sige. Bilhin ko lang cellphone. Yan o. So, yun mga kaskupi. Tapos na kaming naligo dun sa dagat. So, ngayon ay namimitas naman kami ng ano, ng mangga. Kala ano, kala Heidi. Indian mango. Ito.
Kita pa dito niyo.
Madami, madaming bunga. So, yun, namimitas muna ako. Ah. Ito, busy, busy. So, ito mga kaskupi. Kadali tayong dalawa. Op. Dalawa.
Diri ah. Diri ah. Diri ah.
Tama yun eh.
Nanguha man lagi mo.
Di ka malugod ano.
Ha? Kada mo balit ang kahuglog. Usaw naman nito na.
Laka na po to.
Ah, maputok. Maputok ng anito. Mm. Pero diri tong may kakaon be.
Mangin.
Diri na kalason be. Lason. Ang mga bisan ka gutay ito pero dili naman ito kay kuan na ba? Kamusta ni siya?
Hindi na yan.
Ang balik ako nga dito sa Cebu na kagamay kay tagkuan singko.
Diba?
Hilaw pa.
Mahal, mahal kasi dito ano?
Oo. Hilaw pa sad siya. Ato dito ti oh nagburunsod ko ta.
Bibidyo mo, mami?
Mm. Payda pa.
Sige.
Kapot ate, kapot. Okay. Kinaon niya.
Oh, sige, kuhaki.
Kit kuha kit.
Gawa kit.
Ay!
Butang idi, butang. Okay lang ito.
Diri ah.
Dire ka.
Ikaw gad.
<laughs>
Ayaw! Ayaw! Pag na-steady nga niya. Hindi ito na ano, nangagat. Ito na kadi. Ano dito? Puro ko
Nagnano?
Kag ano dito. Kay wala ka uya gabalay.
Ah, yan dadon. Dadon mo sira?
Ito na usa.
<laughs>
Na mausay.
Mo sa manera nga duha.
Dadon ko no. <laughs> Ah, himo dadon.
Bagan tulo man tulong iman kuha duha lang nagawas.
Para niya kakuha.
Ano mo usa?
Hmm.
Oo. Wala ba siya? Isna.
Mm, mm, pa oh. Wala snake diri.
Ano ito? Nasugad.
Kuan. Ang bote snake.
Aswang.
Nagay aswang. Gento, ang hagi. Tiwas ka apil ka sa kuan.
Pakuntang.
Edit ana.
<laughs>
Makita ito ni Kuan.
Ayok.
Yes, yeah. I-upload ko nga ito niyan.
Diba na yung pinag
Oo, kila.
Mm.
Ang hinog yun, no? Skin ko
Uy, kay maiha naman ito kaya naman nag-umpisa ang kuan. Mangga. Basta magkuha sa ng bangga. Mangga na tanan dere.
Pa.
Kanina ka pa na video?
Tol potol.